Ito ang Hyatt Regency Tokyo Bay. Pinili namin itong particular hotel na ito dahil, number one, malaki ang size ng room. Magiging maluwag at komportable kaming tatlo. Pangalawa, yung location. Tahimik at peaceful ang area. Presko ang hangin, dinig nyo naman sa video, di ba? Maganda ang view at malapit pa ito sa Tokyo Disneyland. Number three, price. Ito yung pinaka-bonus na nakuha namin. Maganda yung rate na nakuha namin na eight thousand per night lang. Yung layo nito sa city center, okay lang sa amin. Hindi naman nakakapagod kasi accessible pa rin sa lahat. May J R Pass kami kaya walang problema sa train fare. Pagdating sa hotel breakfast, sinubukan namin, hindi kami natuwa. Nagbayad kami ng three thousand seven hundred forty yen per person. Tapos simple lang ang selection. Yun lang ang negative comment namin sa hotel na ito. Buti na lang pagbaba ng free shuttle bus service sa Aeon Style Mall sa Shin Urayasu Station, madaming selection ng mga restaurant. Hindi kami nagkamali sa pagpili dito sa Hyatt Regency Tokyo Bay.